Kami po ay napatawag sa inyo para pag-usapan natin itong naging usap-usapan, napabalitang pagdagsa ng mga isda dyan sa Sarangani. Paano po ba ito mapapailiwanag ng BFAR, Sir Omar?
Magandang araw po sa ating mga taga-subaybay. Nangyari po yung pagdagsa ng School of Sardines o grupo ng mga isdang tinatawag nating lupoy dito sa aming Sarangani Province. Noong araw nung Sunday, no? Anong date ba 'yon? January 7? January 7. So, nangyari siya around 4 o'clock in the morning, kung saan nagulat na lang yung mga pumunta sa beach nang nakita nilang bigla na lang nagpakita yung tone-toneladang lupoy, no, na o family ng sardines na isda kung tawagin. At tinitingnan natin yung ang pangyayaring ito sa phenomenon na tinatawag na upwelling, kung saan may possibility na dahil sa phenomenon na yon, maaaring nagdulot ito ng pagkakaroon ng maraming pagkain para doon sa maraming isda na yon. Yung pagkakaroon ng isda, pagkakaroon ng pagkain, yun ang nagiging dahilan kung bakit na-attract ang mga isda upang pumunta sa may tabing baybayin. Isang factor din na tinitingnan yung possibility, isang reality na dun sa lugar na yon, yung water current ay malakas. Kung saan maaaring dahil sa water current na yon, nadadala yung mga nutrients noong body of water na yon at nadadala doon sa part noong beach resort na iyon. So kung kaya nakita natin na biglang dumami ang yung pagpapakita ng maraming isda.